Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw, mga katapo sang traditional jeepney nga organisasyon nagrally kaina sang aga gani ginpangsaway sa mga pulis kay wala sang permit. May report si Nico Delfin.
Halin sa flyover sa Barangay Bata kag Singcang Airport, nagsaylo sa Bacolod Public Plaza ang katapo sang Bakod kag Kinetco matapos sa ginsaway sang kapulisan bangod wala sila sang permit. Pero bisan hasta na sa plaza, wala sila ginuntatan sang kapulisan. Ginayo sila ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Jeresti Coronica nga magsulod sa plaza agud hindi makasablag sa nagalinabay nga mga motorista sa dalan.
Kaya wala ka mag-apply short sa required nga number of days before ka mag-apply.
Sir, ah...
Tapos sa inyo nga porsigido. Ginainto niyo lang mga upod niyo, kung mapala ni kaso.
Pahayag ni Noli Rosales, Secretary General sang Kilusang Mayo uno, nagligad pa sila nga semana nga nag-apply para sa permit pero madamo sang requirement nga ginapangita ang L G U. Rason nga gindayon nila ang unang adlaw sang rally protesta bisan wala sang permit. Ini agud man ipanawagan ang paghatag oportunidad sa mga traditional jeepneys nga makabiyahe paagi sa pag-renew sa ilang mga prangkisa.
Ilista ang mga pangalan kung pila ka bilog tawo mag-attend. Kinahanglan ibutang ang mga plate number sang salakyan. So permit bala ina. So i-require gyud sa permit kung diin, diin kami maprograma, kung bala mamarcha kami kung hindi, kag kung ano oras ang amon programa, amo lang niyang ginasecure sa permit. Di amo na wala na kami nagkuha sa permit, kay amo man lang gyapon, i-deny man lang gyapon.
Ginsiling ni Kinetco President Lilian Sembrano nga natungod sa ginahimo nga pagpang-ipit sa ila, posible nga dayunon nila ang ginaplano nga five-day transport strike sa madason nga semana.
Basta peaceful lang, wala ya, ila na right, no? Amo na ba suliton ta right to assemble, right to express sang ila kung hindi nga sila karon magpabalo sa gobyerno sang ila ginabatyag ti paano na karon, no? So basta peaceful ang ang assembly, uh, give it to them, no? Allow them.
Para kay Vice Mayor Cid Familiaran nga karon nagaserbe nga acting city mayor, wala siya sang may nakita nga problema sa pagpatigayon sang rally sang transport sector. Ugaling dapat lang masiguro nga hindi ini makasablag sa lakat sang trapiko, ilabi na sa mga motorista.
Sa bulan sang Disyembre, ah, magasunod-sunod ang aton nga mga aksyon protesta. Wala kita gakalingkang despite sa amon nga mapagtilaw nga ginaatubang namon subong. Ang gusto ko lang nga ipabalo sa pumuluyo nga ang aton nga kausa is very legitimate. Ah, palangabuy-an lang man sa aton nga mga operators kag drivers ang ginisingitan naton dire.
Ginpaathag naman ni City Legal Officer Romeo Carlos Ting Junior nga ang pag-require sang permit sa mga rally kabahin lang sang tikang agud mahandaan ang seguridad sa lugar sandig sa natukod nga ordinansa.
Sige lang nila na ginapasugtan talang permi na Na mag-rally sila yan na wala sila permit daw ka budlay man na, na pinagusto lang sila mag-rally aw.
Buwas plano sang grupo nga padayunon ang duha ka adlaw nga rally kag madason sila nga maga-assess angot sa pagpatuman sang ginaplano nga pag-untat biyahe. Nico Delfin para sa Digicast Negros.